Masaya ka ba sa ipinalit mo sa akin? Naibibigay ba niya yung mga hinahanap mo? Marami ba siyang oras sa iyo? Alam mo, masakit yung sinabi mong kulang ako sa'yo. Pero hindi mo rin ba naisip na baka may pagkukulang ka rin sa akin? Pero alam mo, kahit nagkaganon tayo, ni minsan hindi ko yun hinanap sa'yo. Kasi tinanggap ko yung pagkatao mo at minahal kita. Kung ako, kinaya kong makontento. Pero ikaw, hindi. Walang perpektong tao at alam kong may pagkukulang ako. Pero ni minsan, hindi ko inisip na iwanan ka. Konting pagsubok lang, naghanap ka na kagad ng iba.